Lahat ng basa.
Merienda time. Ito po, cheese ang palaman, no? Kape. <laughs> Mainit. Kahit mainit ang panahon, mainit yung kape. May luya. Luya. Tapos na po yung Laba Dami La Bango. Nakasampay na. Ayan na po, oh. Yung kanina. Oh, Laba Dami La Bango. Nakasampay na, oh. Ayan. <clears throat> Mamayang gabi lang, tuyo na yan. Magdamagan. Mainit ang panahon eh. Yung mga kumot. Ayan oh, tuwalya. Ayan. Kaya merienda muna po, ano? Mainit, kape mainit din. Kada lagok mo nito, nararamdaman mo yung luya. So nakita niyo po yung nakasampay na, no? Muna doon sa washing machine na manual. Pagkatapos doon, ilipat ko po doon sa automatic hanggang sa banlaw.
Okay lang po yun. Hindi na kailangan mamimilipit po, masakit sa kamay. Kaya nagmerienda muna. Kapag tunay kang macho man, dapat tumutulong ka sa gawaing bahay. Natutunan ko po yan eh. Bata ako. Sa nanay ko po, naglalabandera siya noon. Kasama niya ako. Kaya alam ko po yan. Marunong kami maglaba. Dahil natutunan ko sa nanay ko yan. Labandera. Eh maganda po sa amin, may ilog eh. Buhangin. Lahat ng sampay, lagay mo sa buhangin, lagay mo na ng bato para wag liparin. Pag kukunin mo ng hapon, napakabango. Yan po. Ang batsa nun, yung batsa, yung mga gawa sa lata, yung malalaki. Na mukhang tansan ngayon. Wala pa yung plastic kasi pag kami plastic, basag na basag na yun kasi binabagsak yun eh. Pagkadala-dala nung matatanda yun, ibabagsak. Matibay yung batsa nun, lata eh. Praise the Lord. Nakatapos na po ano. Pero hindi pa. Meron pang isa nakasalang. <laughs> Di kolor naman. Madadali na yun, madadali na yun. Pagkatapos ko nagmerienda, titirahin ko na yun. Nasa washing machine sila.
Ba sikreto ng pagbata at ang pag
Yung manual washing machine, then ililipat ko sa automatic. Matatapos na po kagad yan. Praise the Lord. Yan dito na lamang po ano. Sana meron po kayong natututunan kahit pa paano ano po. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, no? God bless us all. Bye-bye!